Hello, madlang people, mabuhay!
May nambabarat ng aking paninda kaso hindi ko siya binigyan ng tawad kaya nilayasan ako. Hindi kasi kami nagkasundo sa kanyang tawad. Sobrang barat kasi ng baka na to. Ito lang siguro talaga ma-experience sa mga baka paano ang mamalengke. Awang-awa nga ako sa baka na to kasi gutom na gutom siya panigurado, lalo na umuulan.
Ano gagawin mo dyan, Charmaine?
1:30 nga ng madaling araw ay nakita ko siya sa tabi naming pwesto. Niyaya ko nga siya magkape kaso inisnab ako. Buti na lang wala pang gaanong tao dahil may nangyari sa kanya dyan. Nagbruk-bruk-bruk siya. Siyempre, wala tayong magagawa dahil malapit siya sa pwesto. Kailangan natin takpan ang kanyang bruk-bruk.
Poleng!
Kasi nga, tapak na tapak na ang kanyang bruk-bruk. Hindi na siya pwedeng alisin sa dustpan. Pasintabi po sa mga kumakain. O siya, mga tol, hanggang dito na lang. Masyadong maingay pag nagbo-voice over ako.